Magandang araw mga ka-health! Kamusta kayong lahat? Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang ilang useful tips at tricks sa pag-alaga sa sarili kapag may ubo at plema. Kaya ano pang hinihintay mo? Sabayan mo ako at tara na't magsimula! Ang respiratory system ay binubuo ng iba't ibang bahagi na nagtatrabaho ng sama-sama upang mapanatili ang normal na pag-andar ng paghinga at pagbibigay ng sariwang hangin sa katawan. Narito ang mga pangunahing bahagi ng respiratory system. Nostrils, ang mga butas sa ilong na kung saan pumapasok at lumalabas ang hangin. Nasal cavity, ang lugar kung saan ang hangin ay nililinis, iniunit at inuulit. Pharynx, ang bahagi ng likod ng ilong at bibig na nag-uugma sa lalamunan, esophagus at trachea. Mga bahagi ng lower respiratory tract, trachea, isang tube o tubo na nagdadala ng hangin mula sa lalamunan papunta sa baga. Bronchi, ang mga bahagi ng trachea na dumadaan patungo sa bawat baga. Bronchioles, ang mas maliit na daanang nag-uugma sa mga bronchi papunta sa alveoli. Alveoli, maliit na sacs o bungkos na nagbibigay daan para sa palitan ng oxygen at carbon dioxide sa dugo. Right lung, binubuo ng tatlong lobes, upper, middle at lower lobes. Left lung, binubuo ng dalawang lobes, upper at lower lobes. Pleura, ang malamlam na balot na nagbibigay proteksyon sa mga baga. Binubuo ito ng dalawang layers, ang visceral pleura na bumabalot sa labas ng mga baga at ang parietal pleura na bumabalot sa loob ng dibdib. Diaphragm, ang malaking kalamnan na naghihiwalay sa dibdib at tiyan at nagbibigay daan sa pagtulak at pagdraw ng hangin papunta sa baga. Intercostal muscles, ang mga kalamnan na nasa pagitan ng mga tadyang na tumutulong sa pag-angkat at pagbaba ng dibdib sa bawat paghinga. Ang mga bahaging ito ng respiratory system ay nagtutulungan upang mapanatili ang normal na pag-andar ng paghinga, ang pagpapalabas ng carbon dioxide at ang pagtanggap ng sariwang oxygen mula sa hangin na ating hinihinga. Ang ubo at plema ay kadalasang sanhi ng mga viral o bacterial infection sa respiratory system. Narito ang ilang mga pangunahing dahilan kung paano ka nagkakaroon ng ubo at plema. Respiratory infections, sakit sa ulo, maraming uri ng virus tulad ng rhinovirus, adenovirus at influenza virus ang maaaring magdulot ng respiratory infections. Bakterya, ang ilang klase ng bakterya tulad ng Mycoplasma pneumoniae, Streptococcus pneumoniae at Haemophilus influenza ay maaaring maging sanhi rin.
Ang viral na infections ng upper respiratory tract kagaya ng sipon ay maaaring magdulot ng ubo at plema. Flu. Ang influenza virus ay maaaring magdulot ng mas matindi at mas mahabang panahon ng ubo at plema kaysa sa karaniwang sipon. Bronchitis ay nagaganap kapag namamaga ang bronchial tubes. Ito'y maaaring maging sanhi ng ubo at plema. Ang impeksyon sa baga o pneumonia ay maaaring magdulot ng malalang ubo, plema at kahirapan sa paghinga. Ang mga allergen tulad ng pollen, alikabok, aso o pusa ay maaaring mag-trigger ng ubo at plema sa mga taong may mga sensitibong pagsasara ng airways. Usok mula sa sigarilyo at polusyon sa hangin mula sa sasakyan o pabrika ay maaaring mag-irita sa airways at maging sanhi ng ubo at plema. Gastroesophageal reflux disease, ang reflux ng stomach acid sa esophagus ay maaaring magdulot ng ubo at plema, lalo na kapag ito'y umaabot sa respiratory tract. Ang sobrang tuyong hangin, lalo na sa mga lugar na may malamig na klima, ay maaaring magdulot ng pag-irritate sa airways at magresulta sa ubo at plema. Ang mga kondisyon na ito ay maaaring magkaroon ng iba't ibang sintomas depende sa kalidad ng impeksyon o sanhi. Pagtulog ng sapat na oras bawat gabi ay pagkakaroon ng parehong oras ng pagtulog kung maaari. Iwasan ang mga bagay na maaaring makasira sa tulog tulad ng maingay na paligid o paggamit ng gadgets bago matulog. Alamin ang mga pagkain na mayaman sa bitamina at mineral na makakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Iwasan ang pagkain ng mga pagkain na maaaring makairita sa lalamunan at tiyan. Pagluluto ng mga lutuing mayaman sa sustansya at may magandang epekto sa kalusugan. Pag-inom ng mainit na likido tulad ng katas ng prutas, tsaa o sabaw upang mapabuti ang paglabas ng plema. Kung tuyo ang hangin sa paligid, paggamit ng humidifier upang mapanatili ang sapat na kalumigbigan. Pag-ehersisyo ng maayos tulad ng walking o stretching upang mapanatili ang kahandaan ng katawan. Iwasan ang masyadong matinding ehersisyo na maaaring magdulot ng pagod at stress. Ang pangunahing layunin ng mga hakbang na ito ay mapapabuti ang pangkalahatang kalusugan, palakasin ang resistensya ng katawan at mapanatili ang maayos na kondisyon ng respiratory system para sa mas mabilis na paggaling. Ang gamot sa ubo at plema ay maaaring mag-iba depende sa sanhi at kalikasan ng kondisyon. Narito ang mga pangunahing uri ng gamot na maaaring i-prescribe ng doktor o mabili ng walang reseta. Over-the-counter na gamot, antitussive. Iniiwasan ang pag-ubo sa pamamagitan ng paghadlang sa signal ng utak na nagpapakita ng pangangailangan na umubo. Dextromethorphan. Expectorants, binubuo at pinapalambot ang plema, nagpapadali sa pag-ubo para mailabas ito. Decongestants, pinipigilan ang pamamaga ng nasal passages, nagpapadali sa paghinga. Antihistamines, iniiwasan ang mga allergy symptoms na maaaring magdala ng ubo.
Cough drops, paminsan-minsan ay nagbibigay ng soothing relief sa lalamunan at nakakatulong sa pagkontrol ng ubo. Antibiotics, ito'y nire-reseta lamang kapag ang sanhi ng ubo at plema ay may bacterial infection. Steroids, maaaring ipinapagamot sa mga kondisyon tulad ng severe na ubo at plema. Prescription cough medications, maaaring magtaglay ng mas mataas na dosis ng mga sangkap na matatagpuan sa O T C cough medicines. Depende ito sa karanasan at rekomendasyon ng doktor. Mahalaga na kumonsulta sa doktor bago gamitin ang anumang gamot, lalo na kung may mga pre-existing na kondisyon, alerhiya o kung buntis ang isang tao. Ang doktor ang makakapagpasuri ng eksaktong pangangailangan ng pasyente at makakapagbigay ng tamang prescription o rekomendasyon para sa gamot ng ubo at plema. Natural na paraan sa paggamot. Steam inhalation. Pakuluan ang tubig at ilagay ito sa malaking lalagayan. Ilagay ang ilang patak ng langis ng eucalyptus o tea tree sa mainit na tubig. Mag-inhale ng steam sa pamamagitan ng pagtakip ng ulo ng tuwalya habang nakaarko sa ibabaw ng lagayan. Paggamit ng honey at lemon, maghalo ng mainit na tubig, isang kutsarang honey at katas ng kalahating lemon. Uminom ng tea ng maayos, lalo na kapag bago matulog o sa umaga. Pagluluto ng nutritious na sabaw, gumawa ng sabaw mula sa manok, baka o gulay na mayaman sa sustansya. Ilagay ang mga sariwang halaman tulad ng luya, bawang o sibuyas sa sabaw para sa dagdag na benepisyo. Uminom ng mainit na sabaw lalo na sa umaga para sa soothing na epekto sa lalamunan at respiratory system. Ang mga natural na paraan na ito ay may potensyal na makatulong sa pag-alis ng plema, pagpapalabas ng sipon at pag-relieve ng ubo. Subalit, mahalaga pa rin ang kumonsulta sa doktor lalo na kung mayroong kahit anong pangangailangang medikal o kung anong sintomas ay lumala. Isagawa ang regular na paglilinis ng bahay upang alisin ang alikabok, dumi at iba pang potensyal na irritants. Ilagay ang air purifier sa mga kwarto o bahagi ng bahay upang mapanatili ang malinis na hangin at bawasan ang airborne particles. Kung may naninigarilyo sa bahay, hikayatin silang manigarilyo sa labas at iwasan ang second-hand smoke. Alamin ang mga posibleng alerheno tulad ng alikabok, pollen o hay dust at gawing malaya mula sa mga ito ang paligid. Iwasan mga hayop na maaaring magdala ng alerheno tulad ng mga pusa o aso, lalo na kung may allergy. Ang pangangalaga sa kapaligiran ay mahalaga upang mapanatili ang malusog na respiratory systems.
Ang malinis na hangin at paligid ay makakatulong sa pagpapabawas ng irritants na maaaring mag-trigger ng ubo at plema at maaaring makatulong sa mas mabilis na paggaling ng may sakit. Kumonsulta sa doktor kung ang ubo at plema ay nagpapatuloy ng mahigit sa ilang araw o hindi bumubuti. Kung may kahit anong sintomas ng hirap sa paghinga o pananakit ng dibdib, kung may kasamang lagnat na hindi bumababa o patuloy na tumataas. Ang doktor ay maaaring mag-conduct ng physical examination upang masusing suriin ang mga sintomas at kondisyon ng pasyente. Depende sa pangangailangan, maaaring ipagawa ng doktor ang iba't ibang diagnostic test tulad ng x-ray o blood test. Ang detalyadong pagtatanong ng doktor sa mga sintomas at kasaysayan ng sakit ay makakatulong sa tamang diagnosis. Sundan ng maayos ang reseta ng doktor kabilang na ang tamang dosis at oras ng pag-inom. I-follow ang mga payo ng doktor hinggil sa pangangalaga sa sarili at anumang iba pang instructions para sa mas mabilis na paggaling. Regular na pagmamasid sa mga sintomas at pag-record ng anumang pagbabago araw-araw. Kung ang sintomas ay biglang lumala o may mga emergency signs, agad na kumonsulta sa doktor o magpunta sa pinakamalapit na emergency room. Salamat sa pagtutok sa ating video mga ka-health. Sana ay nakakuha kayo ng mga bagong impormasyon at aliw sa ating usapan ngayong araw. Hindi rin tayo mawawala sa pagtatapos ng video ng hindi nagpapasalamat sa ating mga loyal subscribers. Kung hindi ka pa kasali sa ating community, huwag nang mag-atubiling mag-subscribe na para lagi kang updated sa mga bagong video. At syempre, huwag kalimutan ang pag-like at pag-share sa video na ito kung nagustuhan mo. Makakatulong ito sa atin na mas maraming tao ang maabot ng ating mga impormasyon. Ingat kayo palagi at magpakabuti sa inyong kalusugan. Maraming salamat ulit at hanggang sa susunod na video.